Pakita ko sa inyo guys yung kahoy dito na matatanda kung ano itsura niya. Yung kahoy na to sobrang laki to guys. As in, hindi siya kayang pag niyakap ng apat limang tao, ganun kalaki. So ganyan yung ano niya guys, so yung mga sanga niya dahil sobrang tanda na. Ayan. So yung sanga niya is umaabot na ulit sa may lupa at nagkaugat na rin. Tapos tumubo ulit. Ganun itsura niya. Ganun itsura ng sanga niya guys. Kaya yan, mga sanga niya. Sobrang ganda. Dito kami ngayon sa loob ng Torups Garden, Torups Castle. So, matandang castle to guys. Iwanan na ako ng dalawa kong kasama. <laughs> Ganyan kalalaki yung mga puno dito. Ayun pa oh, lahat ng mga puno dito guys, sobrang laki na talaga. Gaya nun. So ganon yung nature dito guys. Ganon yung itsura ng mga puno ng kahoy dito. Hindi lang isa, halos lahat ng mga kahoy dito is malalaki na talaga, yung oversize. Ganun, no. Ganon. Ganyan kaganda ang ano dito guys, yung forest or yung nature dito sa Sweden. Tapos may mga horse pa na mga wild. Ayan. Punta natin yung horse guys para makita nyo. Ganyan yung mga horse na wild dito sa garden ng Torup Castle. So ayan. Huwag nating hawakan kasi delikado. Ganyan. Ang laki. <laughs> Uy, scary. <laughs> Sir, I think no. <laughs> They're going to bite you. <laughs> Yung isa, babae, buntis. Ito, maganda oh.
Hi, I am afraid.
Hello. Ganyan. Then I will take also.
I don't know. I think so.
Ay, dapat ano nagali ah. Ano. Mas una.
Isa na.